Yan na yung ating gum. Grabe layer yan ah. Parang padjibar. <laughs> Yan mga lodi, nilagay na natin ano. Yan, nilagay na natin. Ang nangyari kasi dito mga idol, yan, yung pasak niya ano. Nakikita nyo kung bumubula. Ang laki kasi oh. Ang gusto ng may-ari nito, palutuan. Kasi kung papasakan niya raw ito, papasakan niya pa uli, lalo daw lalaki yung butas. Tama nga naman. Kita naman ano mga idol. Ayun, ito pala. Ayan, ito yung isa oh. Bali, dalawa ano. Lagyan natin. Ito. Kahit ito, hindi na markingan to eh. Ang laki. <laughs> Kahit wala nang marking eh. Yan. Yan mga lodi, gawin natin to. Yan, may pansapin tayo ano. Yan. Sapin na natin. Yan. Yan mga lodi, bigyan natin sapin. Boomerang set to mga idol. Boomerang set. Kita nyo yung kita nyo yung bawat sikwat ko ano. Hindi ako nag-aalala. Kasi may sapin tayo. Wala po, wala talaga siyang ano guys, wala siyang tire sealant. Ano lang, kontra lang. Saka matanggal ko lang itong gulong. Yan. Okay na sir. Ayan ha, yung tambutso na naman mga idol ha. Hindi po masisira yan. Hindi naman kasi pepwersahin yan eh. Oo. Ano? Yung kanyang butas, dating may tapal, kaya lang medyo maliit ano. Tapos, nila, na sumingaw, pinasakan. Yan.
Okay naman sana yung mga ganito. Kung maganda dapat ang pagkakabulkit, hindi maganda po hilaw. Sasabihin na lang, naninira ka niya, hindi tayo naninira. Sinasabi nga lang natin yung totoo. Yung hanis ba? Alam nga sabi ko, napakaganda ng vulcanize nito. Hindi sumisingaw, eh pero sumisingaw. <laughs> Di ba? Sinong maniniwala ron? Di ba? Idol. Kasi ito may pasak eh. Ayan o. Ayan ang gagawin natin dito. Yung pasak hindi na natin tatanggalin. Pupudpurin na natin to. Tapos pananibagawan ng tapal. Yan. Yung kanyang vulcanize, halata naman ang hilaw. Ayan o. May mga malalagkit pa. Pudpurin natin to. Kasi kung papasakan ulit ito, lalong lalaki ng lalaki ang butas mga lodi. Ano? Kaya nag-decide yung customer natin na vulcanize daw sa loob. Ngayon, ang gagawin natin, hindi lang vulcanize mga lodi. Ito ay matrabaho, pero hindi na babalik-balik si customer. Ano? Ang gagawin mo dyan, lodi, sa butas na yan, yung pinakabutas ng gulong, lagyan mo na ng gum. Any kind of gum mga idol. Basta ako, ang ginagamit ko na gum ay brand ni S R M, Quick Cure Tube Gum mga idol. Napakagandang gum po niyan. Pang sectional kagaya nito mga idol. Ang gagawin mo dyan mga lodi, ano, lodi, yung butas na yan, pahira mo ng gasolina na tinunaw na gum. Yan. At anya tayo nagtutunaw nito. Pwede naman tapalan agad. Mas maganda na piprevent niya yung yung pagkapit or na, mas maganda yung kapit ng ating ilalagay na gum. Kasi nga tinunaw na siya na gum at kumapit na rin po mismo doon sa gulong yung gum na tinunaw, ano mga lodi. Yan, after nito mga lodi, napahiran mo na. Para sa akin ha, para sa akin, ewan ko para sa inyo. Kasi tayo nagbibigay lang tayo ng idea. Ngayon, pinagtapal po natin yan. Ngayon maglagay tayo ng isang uri ng gum na may ply. Ngayon lagay natin dito sa ating ginupit.
Tinawag lang na gum with ply kasi nga may gum po siya tapos may sinulid. Ang kagandahan nito mga lodi, ah, yung butas na malaki kagaya niyan, nakokontrol niya yung pagbuka or yung paglaro ng butas. Yan. After nito, maglagay ulit tayo ng another gum. Ang dami namang gum. Na, yan nga ang kagandahan mga lodi sa trabaho eh. Di ba? Ayun ang kagandahan. After nyan, syempre, may gum na naman. Another na naman tayo. Yan, lagyan ulit natin ng gum na may plya ng mga lodi. Yan, tapos na mga lodi. Kapal oh. Ayun po. Yan na yung ating gum. Grabe layer yan ah. Parang pajibar. <laughs> Yan mga lodi, nilagay na natin ano. Yan, nilagay na natin. Yan. Matagal-tagal talaga. Tingnan natin. Yan oh, mga lodi oh. Tingnan mo na dapat ganyan oh mga lodi. Ganyan dapat ganyan ha. Hindi yung napakaliit na gum na ilalagay mo eh. Pag nabanat yung gulong, ay babanat din yung gum. Hindi kamukha nito, malapad na. Hindi na po siya bubuka. Tingnan natin tong pangalawa. Kung ganun din ba yan oh. At ganyan boy. Hindi yung maliit na ano tapos wala pang gum with ply oh, di ba? Yung dapat oh. Napakaganda, di ba? Mga lodi. Hmm. Sana all. <laughs> Yan mga idol, lagay na natin sa kanyang mags ano. Ba't di mo niya tinanggal sa tambitso? Di mo nang pipersahin yan eh. No, di ba? Yan. Ano yung pasok eh. Hmm, di ba? Yan. Konti na lang. Eh. Tunay. Ay! Grabe. Natin ito yung malaking butas kanina, ano. Tingnan natin kung bumubula pa. Ayan. Ito yung dati niyang malaking butas, ano, mga lodi ito. Okay na. Ayan na. Ayos na.